Ngayon po, magandang umaga po sa ating lahat. Oh. Maagang lusong po tayo ngayon. Gandang panahon na naman, Tony. Ha?
Mainit na uli.
Kalase, magkano po kayong dalawa?
Wala ako.
Ang may lakad yung magkuya, ano?
Ha?
May lakad.
Ay, wala po. Yun ay maaga plan talaga. Ako din ay nadidiretso. Pagkadaming tagak. Oh.
Wala mo nakakain pa.
Pinatubigan ko po kagabi.
Ay, pala ay.
Tinatagak din, ano?
Ay, pinatubigan ko po kagabi at gawa ng nilagyan ko ng buto.
Ah,
Para ba mabatad hanggat hindi siya gisa, lagi kong papatubigan.
ito nagkakaroon ng kahoy, ano, uling.
Baka po magkano ka titurning?
Wala, ito tayo nakabalibad.
Uling yan. Uling yan. Ay, nabutas na sako, oh.
Nabutas na.
Nagtatagak-tagak.
Yan, no, ari po, apakakapal ng tagak. Ah, Diyos ko po. Oh.
Baka nakakain.
Ligan-ligan yung tagak, ano? Ah, dami pong ibon, oh. Atin pong pinabahaan niya ang kagabi. Oh, adurong kapal ng tagak. Yan, daling tubiganin, ano? Tubigan na agad, ari. Pag na motor. Yan po ating pinabahaan. Ah, dami pong ibon, oh. Ah! Kahit po ma-up down. Kumbaga yan naman ay ano, nalagyan na natin ng buto. Ari po, hanggang din pa lang yan. Oh. Maaraw po ngayon ay. Maaraw. Kaya, kumusta na kaya? Ah, gisak na rin naman, no. Yung po, bukchoy. Oh.
Para po mabadbad ng maigi ang tubig ang lupa. Tayo pwede na dumiretso. Pagkatapos po nito, yung ating tubig, dito naman natin papatakbuhin. Oh, yan. Oh. Ganda na rin. Oh. Yan, dito po lahat tatakbo naman. Basa pa rin. Pero dito natin papatakbuhin at sayang. Oh. Ganda, basa. Yan, ganda po ng panahon, yung init. Malakas na po ang laban nila. Pagka ganitong basa. <laughs> Oh. Kumbaga dadating yung init, yari agad sila. Nakakatuwa din po yan. Oh, ating po mga pananim. Kuya Raymond! Yung pagkakaagap mo! Ba? Diyan ka ba natulog sa linang? Ay, kalasi ikaw ay. Yan ang pa door pagkaagap mo ba? Maginhawa dyan matulog, ano? <laughs> Magipata kayong dalawa, ano, Kamel? Hoy, magipata kayong dalawa. Magipata kayong dalawa. <laughs> Sila Tiyo Abel, pasa ka na. Areho din natin papapasukin para hindi masayang yung tubig. Ako po hindi na muna nagbihis, ako dumiretso na din eh. Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namimiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko. Nung una po naman, ang ama ay laging maagap. Nagkaano po naman yan? Nagpapastor ng kabayo ba? Nagpapastol, kabayo. Yung po nung una, tanda ko. So ako naman akin nalulo, hindi gaano mahilig mag-alaga ng kabayo. Kalabaw naman ang hilig noon. Pastol din. Tayo naman ngayon po, mo, iba naman. Kumbaga, dito tayo sa halaman naman yung ating ano.
Para gumabot ang tubig niyan. Yung pong ating pandilig, water sprayer. Ay, yung oh, magagamit po yung mga hindi na, yung taniman natin na hindi naaabot. Kagabi po pala ako hindi nakapag-video. Ako sumaka ng alas 8 ng gabi hanggang alas 11. Pinasakatan ko po ang iba. Hindi ko na po na-video. Kumbaga, di isinare ko lang po sa inyo. Yun. Nagugulat yung iba na daan ay. Akala daw itatamnan ng palay ay. Oh. Sabi, akala ko tatamnan ng palay. Pwede nga ho naman ay. Yan, dito na ho natin papapasukin yan. Oh. Lakas ang tubig oh. Yan oh. Diyan na po ang pasok niya, pakabila. Ginawa na po natin pati ito ng mga bypass. Oh, tawag may bypass doon. Kumbaga yung mga palikuan po ba? Yan oh, ari pa ibabaw, ari pa ilalim oh. Ito po ari, diretso yan doon. Pag ari binuksan, diretso yan pakabila. Ayun oh. Ang lakas ang higop. Puro patubig po tayo ngayon, no? Buto pa ay. Hindi pa po gaano pansin. Magsha-shoutout po pala tayo mamaya. Asikasuhin ko lang ang mga ano ng tubig. Daan.
Oh. Ayun po, dito po tayo sa maisan. Shout out po tayo. Ah, pasensya na po. Ang tagal natin hindi naka pag shout out. At para tayo naka-shades. Slow. Yan, ganda po ng panahon. Abangan po ninyo ang inyong mga pangapangalan po din eh. Oh. At yung pong hindi matatawag ay sa next ano na po uli. Marami-rami naman po aray oh. Yan, shout out po natin si Ma'am Erlinda. Ka-best friend, pa shout out kay Danish. Danish Alcaraz Mescalado, Hideout Travel Transport, ano yun? Tours and Transport. Shout out po. Shout out po natin si Nico Liumega. Shout out from Dubai. Shout out po natin si Ma'am P. Adriano. Shout out po. Shout out po natin si Kajorner Vlog from Pasig. Shout out po natin si Belbit Fisher. Shout out po. Shout out po natin si Antonio Sanchez. Shout out kay Joplex. Shout out Kabisprem. Watching from California. Yeah, shout out po natin si Nene Felicitas. Shout out po Nene Sepulveda ng Angat, Bulacan. Shout out po natin si Darwin Rami Vlog. Support po natin. Yan, Darwin Rami Vlog. Shout out Kabisprain. Shout out natin si Eugene Estrellado. Estrellado nga po. From Luciana. Shout out po. Shout out po kay Rodel Reyes from Bologna, Italy. Shout out po natin si Margarita Alcadi Batingal. Yan. Shout out po from Rome, Italy. Shout out po natin si Edgar Flores, watching from Germany. Yun po, salamat po. Shout out po sa lahat, ano po. At saka po yung hindi pa ano natin ay di sa next ano po uli. Next shout out. Yan, tayo po yung maaga ngayon.
Na tayo, oh, yan oh. Sarap ng tulog natin ah. Ano chuchu, paano na ano yung buntot to, gumagalaw-galaw siya. Oh. Bakit kinakati ka? Oh. Tapos itim chitim. Doon po naman tayo sa kabila. Ito po lahat ay pinabahaan ko kagabi. Oo. Kumbaga dinilig ko. Pinuntahan ko po ba yung mga hindi nababasa aking ginayon. Buti nga po, lumaki ang tubig. Oh. Yan. Parang kabila. Oh. Yan, pinabahaan din po natin ito. Oh. Oh. Maganda na rin, parang update na rin. Matagal na rin hindi natin napapablog ay. Oh. Yan po ay nalagyan na ng chicken manure. Lalaki nito. Ito po yung sinasabi ni Duterte. Maiba po ang variety niya. Oh. Sandangkal na mahigit eh. Aba, isang dangkal at kalahati nga palang taas. Mm. Yan po naman, ano po, kumbaga, pagkaparating ay inaano din natin, pagkabasa po ng taas, inaano na agad natin yung i-drain na po ba? Totally drain. Kaya po, kumbaga, hindi po naman yan mananatiling ganyan. Oh, talaga masisira yan. Atin pong bubuksan na ito.
Maganda po, basang-basa oh. May bulati pa. Oo. Basang-basa. Ah. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po. Yan, maagang lusong po. Shout out po sa lahat. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.